Nababahala ang ilang eksperto sa mahinang cybersecurity ng Pilipinas. Maging ang mga senador nangangamba sa pangunguna natin sa digital illiteracy. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Tap dito, scroll doon. Kahit saan tumingin, panay ang kaka-cellphone, laptop at iba pang gadgets ng maraming Pinoy. Katunayan, posibleng umabot sa 87 million ang active internet subscribers sa bansa ngayong taon. Pero sa kabila nito, numero uno raw ang Pilipinas sa buong mundo pagdating sa digital illiteracy. Ito yung kakulangan ng kakayahan o kaalaman pagdating sa maayos at masinop na paggamit ng iba't ibang teknolohiya, pati na sa pagkonsumo ng impormasyon mula rito. Bagay na ikinabahala ng mga senador nang ibunyag ito sa budget
Thank you. Yeah, go ahead, Usec.
Just would like to inform the body that for the first time
deliberations ng Department of Information and Communications Technology o DICT.
Of the PSA, who is the agency in charge of the capturing of the
Sabi ni DICT Secretary Ivan Uy, tama ang datos pero 2019 pa ito inilabas. Posible raw na bumaba na ang ranggo ng bansa, lalo't ina-update na ang pag-aaral. Giit ng DICT, maraming Pinoy ang marunong gumamit ng social media website at applications gamit ang mobile phones. Yun nga lang, may mga hindi maalam sa mga operating system at basic applications gaya ng worksheet at Word document.
Ano po ang dapat nating gawin para maibsan natin ang napakababang kaalaman sa digitalization?
We have a lot of intervention here in this space. We have, halimbawa po, yung we have a project link that goes to the far-flung areas, mga barangay areas, where we teach people yung basic skills. At sinasamahan na rin po namin ng worksheet at saka presentation.
Alam ko yung legal basis nito internet, but si National Broadband gusto ko rin BIR information.
Lumabas din sa pagdinig na pumapangalawa ang Pilipinas sa online child sexual exploitation sa buong mundo.
Then you have to use your operating system.
Ang pangunahing umanong dahilan dito.
Yun nga po yung halimbawa
Poverty, no? But primarily po, in terms of cybersecurity, we lack the necessary tools in order to identify the perpetrators of these crimes and to track them.
Ang madalas umanong nasa likod nito, mga pedophile o yung mga taong may pagnanasa sa mga bata o menor de edad. Karamihan daw mula pa sa ibang bansa. Kaya mungkahi ni Senator Win Gatchalian, makipag-ugnayan tayo sa ibang bansa para masupil ang mga nang-aabuso sa
Thank you. Yeah, go ahead, Usec. Thank you.
Thank you, Senator.
mga bata.
Of the PSA, who is the agency in charge of the capture internet.
Pagtitiyak naman ng DICT, may bilateral agreements na ang Pilipinas sa iba't ibang bansa para ma-monitor at mapabilis ang paghuli sa mga ganitong klaseng kriminal.
Si National Broadband gusto ko rin malaman. And then I put it
Bukod sa pagiging kulelat sa digital illiteracy rate at pagiging talamak ng online child abuse, mahina rin ang Pilipinas sa cybersecurity. Pangalawa pa ang Pilipinas sa may pinaka-inatake ng web threats sa mundo nitong 2022. Bagay na nakababahala sa mga eksperto dito sa Pilipinas, Indonesia at Japan. May banta rin kasi ito sa ekonomiya at seguridad ng isang bansa. Pwede naman niyang maiwasan kung maglalaan ng pondo at panahon sa pagpapalakas ng cybersecurity sa bansa. Ang Philippine Computer Emergency Response Team o PH-CERT isinusulong na ang pagpasa ng cybersecurity law.
It will take a long time, but in the immediate future, again, we're pushing for the protection of consumers.
Aminado rin ang grupo na kulang ang cybersecurity experts sa buong mundo, kaya payo nila sa pamahalaan para ligtas sa cyber attacks, simulan na rin itong ituro sa mga paaralan. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.